Proud na ibinandera ng Kapuso aktor na si Rob Gomez ang kanyang mag-inang sina Shaila Rebortera at Amelia ngayong Kapaskuhan. Sa kanyang latest post sa Instagram ay makikita ang ilang mga larawan na kuha sa binyag ng kanilang anak kamakailan. "I love you 3000. 2IG," saad ni Rob sa kanyang caption. Makikitang naka-off ang comment section sa kanyang post. Mukha namang tikom ang bibig ni Rob hinggil sa kinasasangkutang issue kung saan dawit rin ang kanyang magandang dilag co-stars na sina Herlene Budol at Bianca Manalo. Hanggang ngayon kasi ay palaisipan pa rin sa madlang people kung paanong kumalat ang screenshots ng kanilang usapan na mismong naka-upload sa kanyang Instagram account. Bago pa nga madelete ni Rob ang mga posts ay nag-viral na ito sa iba't ibang social media platforms. Base sa kanyang ipinadalang pahayag sa Philippine Entertainment Portal, sinabi niyang hindi otorisado ang pag-upload ng mga screenshots ng kanyang palitan ng mensahe sa mga katrabaho. "Please be advised that my phone was taken and used it without my consent on December 20, 2023, from 12:30 am to 4 p.m. Worse is that the person who took my phone posted pictures of mine in my own social media account pretending that I posted it with the intention of destroying my reputation," said ni Rob. Pagpapatuloy niya, "The videos as shown were among my friends and co-stars who was trying to cheer me up when I was going through a lot of hurdles in my life." Ang hinala naman ng iba ay mismong si Shaila ang kumuha at nagpost ng mga screenshots matapos niya itong makita sa cellphone ni Rob. Wala pa namang pahayag si Shaila hinggil sa mga ibinabatong akusasyon ng ibang netizens.
At kung bago ka pa lang sa channel ko, please pakipindot naman ang subscribe at pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Salamat!